Picture YouTube nimo tapos tanan.
Bakit man?
Kay di naman tika kalab. Kay kay di ko nimo pasilpunan og sa Roblox. Di na ko.
Okay, I don't... I want you to play Roblox. You can use your iPad but do not play Roblox, okay? Don't do that.
Di na jud ko mo tapad nimo sa akong kwarto.
Mm.
Dili ti kay patapad.
Sino na lang katapad ko?
Si katong akong mga friend, mga multo.
Huh?
Mga multo.
Na kay friend na multo?
Mm.
Saan mo nakita?
Ipang ipangdala na ko akong mga friends sa mga Chucky multo.
Kinsa pa?
Annabelle ug si ano Chucky pa. Ug ang ang ano.